Magandang araw sa ating lahat, Grade 2. Ako nga po ulit si Ginoong Limbo na inyong makakasama para sa ating aralin ngayong araw. Para sa ating aralin ngayong araw ay gusto ko lamang ikaw tanungin ng kumusta ka? Hangad ko na ikaw ay nasa maayos at mabuting kalagayan ngayong araw. Ipinaganda ko kayo ng isang gawain na kung tawagin natin ay Teacher Analysis Pamilyang Nagdiriwang. Sa gawaing ito ay magpapakita ako ng mga larawan ng mga pamilyang Pilipino sa iba't ibang pagdiriwang. Ano kaya ang nasa larawan na ito? Mahusay ang iyong sagot. Ito ay Pasko. Ito kaya? Magaling! Ito ay tungkol sa kaarawan. Mahusay ang iyong sagot. Mula sa mga larawan ay pinakita ko, nakita natin na ang bawat pamilyang Pilipino ay nagdiriwang kagaya ng Pasko at kaarawan. Ano po ang nararamdaman mo kapag nakikita mong nagkakasama at nagdiriwang ang pamilya? Bakit po kaya mahalaga na sama-samang ipinagdiriwang ng pamilya ang mga espesyal na okasyon? Para sa ating aralin ngayong araw, pag-uusapan natin ang mga tradisyong panrelihiyon sa ating pamayanan. Para sa ating pamantayan sa pagkatuto ngayong araw, inaasahang matututuhan mong makikilala ang mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon bilang bahagi ng kulturang di-material. Sunod, naiisa-isa ang mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon sa kinabibilangang pamayanan. Pangatlo, naipapaliwanag ang impluwensya ng mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon sa paghubog ng pagkakakilanlan. At panghuli, naipapahayag ang kahalagahan ng mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon ng kinabibilangang pamayanan. Ang mga tradisyon ay mga kaugaliang ipinasa sa atin ng ating mga ninuno. Ito ay kabilang sa aspekto ng kulturang di-material na inaisasabuhay ng mga tao sa isang pamayanan. Bahagi ng tradisyon sa ating mga pamayanan ang pag-alala at pagdiriwang ng iba't ibang okasyon na nakaugat sa relihiyon o pananampalataya. Kilalanin natin ang ilan sa mga kaugalian at tradisyong panrelihiyon na sinusunod sa ating mga pamayanan.
Mga tradisyong panrelihiyon ng mga Pilipinong Katoliko at Kristiyano. Isa sa mahalagang kaugaliang Pilipino ay ang paniniwala sa Diyos. Ipinagdiriwang natin ang iba't ibang tradisyong panrelihiyon bilang tanda ng ating pagsamba at pasasalamat sa Diyos. Nariyan ang Mahal na Araw. Tuwing panahon ng Mahal na Araw, inaalala ng mga Katoliko ang paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Naniniwala ang mga Katoliko na si Jesus ay nagpakasakit at namatay upang iligtas ang tao sa kasalanan. Bahagi ng kaugaliang Pilipino tuwing Mahal na Araw ang paglahok sa pagbasa at sinakulo na nagsasalaysay at nagsasadula ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Iba't ibang sakripisyo ang ginagawa ng mga mananampalataya bilang paghingi ng tawad sa kanilang mga nagawang kasalanan. Kabilang dito ang pag-aayuno at hindi pagkain ng karne. Nagsasagawa rin ng mga prosesyon bilang paggunita sa paghihirap at kamatayan ni Jesus. Nagtatapos ang panahon ng Mahal na Araw sa Linggo ng Pagkabuhay. Sunod naman ay ang Santa Cruzan. Tuwing buwan ng Mayo, ipinagdiriwang ng mga Katoliko ang makulay na Santa Cruzan. Ito ay bilang paggunita sa paghahanap ni Reyna Elena sa krus na pinagpakuan kay Jesus. Si Reyna Elena ay kinilala bilang santo nang siya ay pumanaw. Pumipili ng mga dalaga upang lumahok sa prosesyon, suot ang magaganda at makukulay na kasuotan. Sagala ang tawag sa kanila. Ang pinakamaganda sa mga sagala ang pinipili para gumanap na Reyna Elena. Ang Reyna Elena ay may dalang maliit na krus at sinasamahan ng isang batang lalaki na gumaganap bilang Prinsipe Constantino na anak ni Reyna Elena. Sunod naman ay ang Araw ng Mga Santo at Araw ng Mga Kaluluwa. Ginugunita ng mga Katolikong Pilipino ang Araw ng Mga Santo tuwing ika-1 ng Nobyembre. Inaalala naman ang Araw ng Mga Kaluluwa tuwing ika-2 ng Nobyembre. Karaniwang pumupunta sa mga sementeryo ang mga Katolikong Pilipino upang dalawin ang puntod ng mga yumaong mahal sa buhay at ipagdasal ang kanilang kaluluwa. Nagsisindi sila ng kandila at nagdadala ng mga bulaklak at pagkain sa mga puntod.
Sunod naman ay ang araw ng Pasko. Ipinagdiriwang ang Kapaskuhan tuwing ika-25 ng Disyembre. Para sa marami, ito ang pinakamasayang panahon sa buong taon. Inaalala at pinagdiriwang ng mga Kristiyano ang kapanganakan ni Jesus sa araw ng Pasko. Para sa mga Katoliko at Aglipayan, nagsisimula ang Kapaskuhan sa panahon ng Adbyento na nagsisimula sa 40 araw bago ang araw ng Pasko. Ginaganap tuwing panahon ng Kapaskuhan ang Simbang Gabi na nagsisimula sa ika-16 ng Disyembre at nagtatapos sa ika-24 ng Disyembre. Ang misang ginaganap sa gabi ng ika-24 ng Disyembre ay tinatawag na Misa de Gallo. Marami ang naniniwala na matutupad ang kanilang mga dasal kapag nabuo nila ang 9 na gabi ng pagsisimba. Ang Pasko ay isang makulay at masayang pagdiriwang sa Pilipinas. Naglalagay ang mga tao ng iba't ibang palamuti tulad ng mga ilaw, Christmas tree, parol, belen at iba pa. Madalas ding naririnig ang mga awiting pamasko. Bata at matanda ay nagkakaruling sa mga bahay-bahay, lalong sumasaya ang Kapaskuhan dahil sa pagpapalitan ng mga regalo. Ang Kapaskuhan ay panahon ng pagkakabuklod-buklod ng mga pamilya, lalo na sa salo-salong tinatawag nating Noche Buena. Sunod naman ay ang mga pista. Ipinagdiriwang din natin sa Pilipinas ang iba't ibang pista bilang pag-alala sa santong patron ng isang pamayanan. Ang santong patron ay isang banal na tao na kinikilala ng simbahang Katolika bilang tagapangalaga ng isang lugar. Bilang pasasalamat sa biyayang natatanggap sa nagdaang taon at bilang paghingi ng patuloy na paggabay, ginugunita ng mga pamayanan sa bansa ang araw ng kapistahan ng kanilang patron. Halimbawa, tuwing ikatlong linggo ng Enero, ipinagdiriwang sa Tondo sa Maynila ang pista ng Santo Niño del Tondo. Tampok sa kapistahan ang imahe ng Batang Jesus. Makikita sa pistang ito ang debosyon ng mga mananampalataya at ang kanilang pasasalamat para sa mga panalangin na ipinagkaloob sa pamayanan. Narito naman ang mga tradisyong panrelihiyon ng mga Pilipinong Muslim. Mayroon ding mga tradisyong panrelihiyon ang mga Pilipinong Muslim na kanilang ginugunita at pinahalagahan. Una riyan ay ang Eid ul-Fitr. Isa sa pinakamahalagang pagdiriwang ng mga Muslim ang Eid ul-Fitr na ginugunita bilang pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan. Tuwing Ramadan, ang mga Muslim ay nag-aayuno.
Hindi sila kumakain at umiinom ng tubig mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Iniiwasan din nilang magalit at gumawa ng hindi magagandang gawain. Naglalaan ang mga Muslim ng oras sa pagbabasa ng kanilang banal na aklat, ang Quran o Quran. Maliban sa itinakdang 5 beses na pagdarasal kada araw, pumupunta rin sila sa moske upang magdasal tuwing gabi, tarawi at bago sumikat ang araw, tahajjud. Nagkakawang gawa rin sila at nagbibigay ng limos. Nagtatagal ang Ramadan ng 29 hanggang 30 araw. Sa pagtatapos nito, ginaganap ang pagdiriwang ng Eid ul-Fitr. Pinagdiriwang ito ng mga Muslim sa loob ng 3 araw kasama ang mga kamag-anak at mga kaibigan. Ang kasiyahang ito ay tinatawag ding Hari Raya Puasa. Sinisimulan ang pagdiriwang ng Eid ul-Fitr sa pamamagitan ng sama-samang pagdarasal na tinatawag na Salat al-Eid. Ginagawa ito sa moske o sa malalawak na lugar. Matapos ang pagdarasal, nagsasalo-salo ang pamilya, magkakamag-anak at magkakaibigan sa kanilang mga tahanan o pamayanan. Binibigyan din ng regalo ang mga bata bilang bahagi ng pagdiriwang. Sunod naman ang Eid ul-Adha. Ginugunita rin ng mga Muslim ang Eid ul-Adha o Festival of the Sacrifice. Ito ay pag-alala sa kahandaan ni Ibrahim o Abraham na sundin ang utos ng Diyos na isakripisyo ang kanyang anak. Ngunit bago pa man ito mangyari, pinalitan ng Diyos ang kanyang anak ng kambing. Dahil dito, taon-taon ay nagsasakripisyo ang mga Muslim ng mga hayop tulad ng kambing, tupa o baka bilang pag-alala. Ang karne ng mga isinakripisyong hayop ay pinamamahagi sa mahihirap, kamag-anak at pamilya. Ipinagdiriwang ang Eid ul-Adha sa pamamagitan ng pagdarasal, pagsasalo-salo at pagbibigayan ng regalo ng mga kasapi ng pamilya. Ngayon ay alalahanin natin ang ating pinag-usapan ngayong araw. Una, ipinagdiriwang at ginugunita ng mga Pilipino, Kristiyano man o Muslim ang iba't ibang tradisyon at kaugaliang panrelihiyon. Sunod, ginugunita ng mga Pilipinong Katoliko ang mahal na araw, Santa Cruzan, Araw ng mga Santo at Araw ng mga Kaluluwa. Pareho namang ipinagdiriwang ng mga Katoliko at Kristiyano ang Araw ng Pasko. Nagdiriwang din ang mga pamayanan sa bansa ng iba't ibang pista bilang pagkilala sa kanilang santong patron. Ipinagdiriwang naman ng mga Muslim ang Eid ul-Fitr at ang Eid ul-Adha. Isinasagawa ang mga pagdiriwang na ito sa pamamagitan ng pagdarasal, pag-aayuno, pagsasalo-salo at pagbibigay ng mga regalo. Meron po akong isang tanong na inihanda sa inyo tungkol sa ating aralin.
Bilang isang mag-aaral, paano natin maipapakita ang paggalang sa iba't ibang tradisyong panrelihiyon sa Pilipinas? Balikan natin ang ating tinalakay tungkol sa mga tradisyong panrelihiyon sa ating pamayanan. Nagawa po ba nating matutuhan ang mga pamantayan sa pagkatuto na ito? Una, nakikilala ang mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon bilang bahagi ng kulturang di-material. Mahusay, nagawa natin ito. Sunod, naiisa-isa ang mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon sa kinabibilangang pamayanan. Magaling, nagawa rin po natin ito. Sunod, naipapaliwanag ang impluwensya ng mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon sa paghubog ng pagkakakilanlan. Tumpak, nagawa rin po natin ito. Panghuli, naipapahayag ang kahalagahan ng mga panrelihiyong kaugalian at tradisyon ng kinabibilangang pamayanan. Mahusay, nagawa rin po natin ito. Natutuwa po ako na marami tayong natutuhan sa ating aralin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na aralin, paalam na po, Grade 2!